Mauuhaw siya sa iyong katawan at presensya. Hahanapin ka niya at hindi na magkakainteres pa sa iba kahit siya ay mayroong kabit. Madali lamang itong gawin dahil ang spell na ito ay simple lamang, ngunit mag-ingat ka dahil malakas ang epekto ng spell na ito. Una ay kumuha ka ng litrato niya. Saka mo ito halikan at ibulong mo sa larawan niya ito. Ako ang nanaisin mo at ako lamang ang iyong hahanapin. Ang katas kong ito ang magiging dahilan ng iyong pagkabalisa. Ngayon ay pahiran mo ito ng iyong pawis at laway. Saka mo ito sunugin at ilagay mo ang abo sa pulang lagayan o pouch. Ibaon mo ito malapit sa simbahan. Maaaring sa paso ng halaman malapit sa simbahan o di kaya naman ay sa lupa. Gawin mo ito ng walang pagdadalawang isip. Kahit kailan mo ito gagawin, basta ay nag-aalab ang iyong pag-ibig sa kanya.
Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.